Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan ng bawat isa at siyempre, dapat po ay lumalago sa ating ugnayan sa ating Panginoon. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at ito nga po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing Linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. At siyempre, tayo po ay pwedeng masubaybayan gamit po ang mga partner AM stations. Iba't ibang lugar po yan at kamakailan ay nadalaw din po natin ang ating DZMR family. Maraming salamat po sa mga nakaniig namin at maraming maraming salamat po kila Pastor Roger sa kanilang kagandahang loob. Pagpalain po kayong patuloy ng ating Panginoon. At siyempre tayo po ay nagagalak sa pagkakataong ito dahil tayo po ay makapagpapatuloy sa ating pag-aaral. At atin nga pong tinatalakay ang tungkol sa paglago sa pamamagitan ng mga pagsubok. Okay, ulitin natin ha, baka medyo nagulat kayo sa title dahil ang topic po natin, paglago sa pamamagitan ng pagsubok. Kadalasan po ay inaayawan natin ang pagsubok. Hindi ko po alam sa inyo kung ano ang reaction nyo pag merong pagsubok, pero kadalasan po ang panalangin ng nakararami ay, Lord, alisin niyo po ang pagsubok. Itong panalangin ito, masasabi namang valid. Bakit po? Eh, sino ba naman ang may gusto ng pagsubok, di po ba? Wala naman po sigurong tao na intentionally ay gusto natin yung pagsubok. Pero bakit po ba ito magiging instrumento at paano ba ito magiging instrumento ng ating paglago sa buhay espiritual? Well, una sa lahat, mahalagang maunawaan po natin para tayo po ay lumago sa pamamagitan ng pagsubok, kailangan ho nating makita ano ba ang layunin talaga ng buhay espiritual. Okay? At sa pamamagitan po ng pag-unawa sa layunin ng buhay espiritual, ay atin pong makikita kung paano tayong lalago at paano tayo mag-i-improve, magde-develop sa ating spiritual life. Dito po sa James chapter 1 verse 2 to 5, ang sabi ho rito, Mga kapatid, magalak kayo sa tuwing dumaranas kayo ng mga pagsubok, sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya. Kaya tiisin ninyo ang mga pagsubok upang maging ganap at walang anumang pagkukulang ang buhay niyo. Kung mayroon mang nagkukulang sa inyo sa karunungan, humingi siya sa Diyos at ibibigay ito sa inyo ng walang pagmamaramot at panunumbat. Mula po sa talata, at ito po'y ilang beses na rin naman nating natalakay, ay makikita natin na ang pagdanas po ng pagsubok ay parte ng paglago sa buhay espiritual. In other words, hindi ho natin mararanasan yung desirable na spiritual growth kung tayo po ay hindi daraan sa mga challenges. And I think it is important to mention na ang pagsubok kasi maraming klase yan eh. No? Halimbawa, may mga problems po na kaya problema dahil yung level of maturity natin mas mababa compared to the problem. So in other words, kaya mo pinoproblema yan kasi nga kulang ka pa sa paglago. So ang solution po dyan, then we have to grow. Kailangan nating lumago para ma-develop po natin yung skills, yung knowledge, yung ability, para yung mga challenges po ay ating makaharap. At yung problema, bagamat nandyan pa rin, hindi ka problemado. Di ho ba? Napakagandang bagay niya. Pangalawa, kailangan nating alalahanin at tanggapin ang katotohanan, namumuhay po tayo sa mundo na may sumpa ng kasalanan, the curse of sin. At dahil nariyan po ang sumpa ng kasalanan, obviously, tayo po'y hindi makatatagal sa mundong ito na kaharap natin ang mga challenges and difficulties na ito. Ibig sabihin po, talagang parte siya ng pamumuhay sa mundo. Andyan ang sumpa ng kasalanan, siyempre yung parusa sa kasalanan, kaya nga po tayo nakakaranas ng nagkakasakit tayo. Kasi nandun po yung sinabi ng Panginoon, galing tayo sa alabok, dyan din tayo babalik sa alabok. So yung atin hong pagtanda, pag-iedad, talagang naging bunga po yan ng kasalanan ng tao, at dahil po dyan, talagang makikita natin yung karamdaman, kamatayan. Yan po ay parte ng human experience. Now, mahalagang maunawaan na bagamat ang Panginoon po ay nagbigay ng solusyon dito, yung solusyon pong iyon ay buhay na walang hanggan. Pero dito sa mundo, may hangganan yung physical body. Magkakaroon po tayo ng karamdaman and eventually kamatayan. Pero magandang makita po natin, mga kapatid, na dyan papasok yung kahalagahan ng pangako ng Panginoon dahil dito man sa mundo ay maging limitado yung ating ika nga quality of life dahil po sa mga problema, karamdaman, pero tumatanaw tayo sa isang mas mainam na kalagayan doon po sa kalangitan, sa presensya ng Panginoon. Abay, isipin mo nga naman, Sa mundo ho, talagang pagka ikaw ay tumuntong sa isang certain age o nagkaroon ka ng isang debilitating disease, ang isang nakakalungkot na reality sometimes, yun bang idea na ito ba ay permanente na? Pangmatagalan ba ito? Ito ba ay simula na ng deterioration ng aking buhay? Yan po ang mapapansin natin na pag hindi tayo naging mananampalataya na mayroon talagang assurance ng heaven at ang tinitingnan lang natin yung buhay sa mundo, talagang mapapansin po natin it's a downhill path, ika nga. Ibig sabihin po ay pababa dahil pa-deteriorate ng pa-deteriorate. Kaya minsan meron po ako nakausap na mga elderly at sinasabi nga nila, "Pastor, parang ang nakakalungkot kasi yung bang kaisipan na may mga times na pag meron ka ng certain limitations due to age or illness, hindi na nga daw pabuti, kundi palala na ito at pababa na, pa-deteriorate. Ano? Yan po ang isang nakakatakot na reality kung ang pag-asa lang natin ay hanggang sa buhay na ito. But we look forward to heaven. Kaya nga sa 1 Corinthians 15, di po ba? Napakaganda ng paliwanag ni Apostol Pablo at higit na maganda yung pag-asang dulot nito. Sapagkat sinasabi po sa atin na bagamat sa buhay na ito ay daranas po tayo ng kamatayan, pero tumatanaw tayo na yung katawang mahina, nagkakasakit, at ililibing ay papalitan ng katawan na panlangit. Hindi na po magkakasakit, hindi na po pagdaraanan yung mga kahinaan at limitations ng physical body na taglay po natin ngayon. So napakagandang katotohanan, di ba? Kaya importanteng makita natin yung buhay sa mundo, dumadaan lang tayo rito. At ang katanungan po, yung pagdaan natin dito, ano bang pakay nito? Ano bang layunin dito? Kasi paminsan, yung experience ng langit later on ay inaasam na nating maranasan dito sa mundo. Gusto na natin ng comfort, gusto na natin walang problema. Pero again, as I said, parte po ng immaturity, parte ng pamumuhay sa isang mundong makasalanan at may parusa ng kasalanan, yan pong mga experiences na sa ating pananaw ay maaaring mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. So, sinasabi ng Bible sa atin na ang objective po is to grow and mature spiritually. Si Apostle Paul, sinabi niya dito sa Aklat po ng Colosas chapter 1 ay pinaliwanag niya ano ba yung pakay ng spiritual life. So sabi po niya rito sa verse 28, kaya nga ipinangangaral namin si Kristo sa lahat ng tao. Pinapaalalahanan at tinuturuan namin ang bawat isa ayon sa karunungang binigay sa amin ng Diyos. Sa ganoon, maihaharap namin ang bawat isa sa Diyos ng ganap sa pakikipag-isa nila kay Kristo. Di ba? That we may be presented perfect in our relationship with Christ. At isa pang magandang talata, no, pagdating sa physical deterioration and yet merong tinatawag na spiritual growth and development, ay makikita po natin sa aklat ng Pangalawang Korinto, na kung saan sa chapter 4 ay pinaliwanag sa atin na ni Apostle Paul. Ang sabi niya rito sa verse 16 and onwards, iyan ang dahilan kung bakit hindi kami pinanghihinaan ng loob. Kahit na unti-unting humihina ang aming katawan, patuloy namang lumalakas ang aming espiritu. Sapagkat ang mga paghihirap na dinaranas namin sa mundong ito ay panandalian lamang at hindi naman gaanong mabigat. At dahil sa aming mga paghihirap, may inihandang gantimpala ang Diyos para sa amin na mananatili magpakailanman at hinding-hindi mapapantayan. Napakaganda nun, ano? Kasi napakatotoo eh. Yung paghihirap sa mundo, no? Talagang nakikita, nararanasan po natin yan. Unti-unting humihina ang katawan. Yan po ang reality. Now, this is not to discourage us, but to show us the reality of life. Pero ang kagandahan po doon, yung espiritual ay pwede pang lalong lumakas sa kabila ng panghihina spiritually. At ito nga ang sinasabi ni Apostol Pablo na napaka-importante na kahit humihina tayo physically, that we become stronger, better spiritually. Kaya ho, may mga pagkakataon na hindi ba yung karamdaman ay naging turning point ng pananampalataya? Marami ho mga tao ay lalong lumalim, kumilala sa Panginoon dahil po sa mga pisikal na karamdaman. May mga tao po na dumaan sa pagsubok, yung pagsubok ay naging paraan para spiritually they would grow, they would become better. Di po ba? So yan po ang reality niyan. Kaya napakagandang maunawaan at makita itong katotohanan ito dahil ito talaga yung magpapalago sa atin eh. Ito ho ang magbibigay sa atin ng pag-asa. No, yung katotohanan we can still gain spiritually even though at times may mga losses physically, materially, or even financially. Kaya yung tamang tugon sa pagsubok ay napakahalaga. Naalala ko po ang isang talata doon sa ating binasa kanina na sabi nga, pag dumarating ang pagsubok, consider it an opportunity for great joy. Honestly speaking, nung una ko hong na-encounter tong passage na ito, hindi ko talaga maintindihan, paano ba yon? Ano ba yon? Paano nangyari na meron ka na ngang troubles na ang panalangin ng marami, maalis to, maiwasan to, wag nang danasin ito. And yet, ang sabi ng passage, when troubles come your way, consider it an opportunity for great joy. So, ibig bang sabihin, in the midst of financial loss, it is an opportunity for great joy? Ibig bang sabihin, sa gitna ng physical, material loss, it is an opportunity for great joy? The answer is yes. Bakit? Ito po ang susi. Ang isang malaking problema po kasi natin, mga kapatid, nasanay tayo na yung mga bagay na pansamantala ay hanapan natin ng eternal value. Ulitin ko yan ha. Ang isang malaking problema natin, oftentimes, yung mga bagay na pansamantala, hinahanapan natin at inaasahan natin na magbigay ng mga eternal value para sa atin. Again, itong mga bagay na ito ay dinisenyo to become temporary. Pansamantala, hindi tatagal, mawawala, lilipas. Ngayon, ang problema, kung hindi mo matanggap na lilipas ito at mawawala ito at dyan mo nilagay ang iyong pag-asa, parang ang nangyari po yung hindi kayang ibigay ng mga bagay na ito, hinahanap natin mula dito. So ang tanong ngayon, paano tayo magkakaroon ng opportunity for great joy? Isa pong napakahalagang idea at dapat nating tandaan na ito. Dahil meron pong iba na pinapahalagahan ng Panginoon na pwede nating makamtan even in the midst of financial, material, or physical loss. Pwede ho tayong makinabang spiritually sa kabila ho ng mga disadvantage na ito. Let me cite a very good example. Sa aklat ng Filipos, no, and keep in mind na yung Philippians po ay sinulat ni Pablo habang siya ay nasa loob ng bilangguan. Alam niyo, yung pag-imagine pa lang sa kalagayan ng taong ito sa loob ng bilangguan ay parang napakahirap ng isipin na ang tema ng Filipos, habang sinasaad niya ang kanyang mga karanasan, ang tema ng Filipos is actually joy, kagalakan. So paano yon? Ito po ang pakinggan ninyo sa Philippians chapter 1, verse 12, at babasahin ko mga kasunod na talata. Sabi ho ito, Mga kapatid, nais kong malaman ninyo na ang mga nangyari sa akin ay nakatulong ng malaki sa ikalalaganap ng magandang balita, sapagkat alam na ng lahat ng gwardya sa palasyo at ng iba pang naririto na nabilanggo ako dahil sa pagsunod ko kay Kristo. Dahil din sa pagkakabilanggo ko, lalo pang tumibay ang pananampalataya ng karamihan sa ating mga kapatid sa Panginoon at lalo rin silang tumapang sa pagpapahayag ng magandang balita. Now, ito ho bang kagalakan ni Apostol Pablo ay dahil ang mga bagay po ay nagdulot sa kanya ng comfort physically? Ang sagot po, hindi. Nakakulong ka eh, so discomfort yan. Pero ang kagalakan niya ay hindi po doon sa pagkakakulong niya, kundi yung pagkilos ng Panginoon at yung katotohanan na yung pagkilos ng Panginoon ay hindi maaaring hadlangan ng anumang negatibong karanasan. Ibig sabihin, mga kapatid, may problemang pagdaanan, may kabigatang pagdaanan, ang Panginoon patuloy na kikilos para tuparin ang kanyang layunin. Ngayon, ito po hindi po sa lahat ng pagkakataon naka-align yung puso natin sa gustong mangyari ng Diyos. Yan nga yung struggle kadalasan eh. Yung gusto niyang mangyari, iba sa gusto nating mangyari. Yung inaasahan natin, iba sa gusto niyang mangyari. So ang resulta po, napuprostrate tayo. But if your heart is aligned with God, and you know God, you are intimate with God, kahit sa gitna po ng problema, meron kang kapanatagan dahil alam mo, yung problemang pinoproblema mo ay hindi problema sa Diyos at hindi po yan nakakaapekto sa kanyang kapangyarihan at layunin. Kaya nga ang pinagmumula ng kapanatagan ni Pablo ito eh. Philippians 1:6, anong sabi rito? Natitiyak kong ipagpapatuloy ng Diyos ang mabuting gawain na sinimulan niya sa inyo hanggang sa araw ng pagbabalik ni Kristo Jesus. He who began a good work in you is able to complete it. Kaya niyang tapusin yung kanyang sinimulan. So yung panatag ba na, yes, dadaan ako sa challenges. Yes, dadaan ako sa difficulties. Yes, may mga pagsubok. Pero panatag ako dahil alam ko na yung Diyos na nagsimula nito sa aking buhay ay kayang ipagpatuloy ito, kayang tapusin ito, at yung problema ko, hindi problema sa Kanya, yung bagay na mabigat para sa akin, hindi problema sa Panginoon. Eh kung halimbawa ho, tayo yung nasa kalagayan ni Pablo, Sa halip na makita mo yung mga mananampalataya na na-encourage, na-motivate to preach the gospel because of his imprisonment. Sa halip na yun ang makita mo, ang naisip mo yung mga dahilan para magmaktol, malungkot, magkaroon ng self-pity, mamimiss mo yung pagkilos ng Diyos. Na parang ang mangyayari, ang ganda-ganda ng mga developments, pero ikaw nagmamaktol dahil iniisip mo, Lord, eto na nga eh, binigay ko na nga ang buhay ko, tapos nakulong pa ako, di ba? Lord, eto na nga, nagtapat na, bakit ganito nangyari? Eh, hindi po ganun ang kanyang perspective eh. He was seeing things from a different angle. Sabi nga ng isang author, ano daw ang susi sa kagalakan ni Pablo? Well, ilang bagay po. Number one, meron po siyang tinatawag nating submission sa Panginoon. Not my will, but yours be done. Ang kagalakan po niya, hindi yung maipilit yung gusto niya. Ang kagalakan po niya ay yung matupad ang kalooban at nais ng Panginoon. Napakaganda, no? Pangalawa, he had a spiritual mind. Aside from submission, yung spiritual mind. Anong ibig sabihin? Bukas po ang isip niya sa mga pagpapalang espiritual na pwedeng sagana sa gitna po ng mga kalugihan sa pisikal, material at pinansyal. So dahil ganun ang kanyang pananaw, bukas ang kanyang isipan na how can I gain from this? Or what am I gaining from this spiritually? Anong mga pagpapalang espiritual ang napapakinabangan ko ngayon dahil pinagdadaanan ko ang mga hamon na ito? Ang ganda, no? Talagang paminsan, yun siguro ang mas magandang prayer eh. Na ang ipanalangin natin, Lord, open my eyes to the spiritual gain that I'm getting because of this experience. Sabi nga ng author na si Warren Wiersbe, paminsan daw yung mga pagsubok is for the purpose of correction, itinutuwid. So that is a blessing, sapagkat ang sabi ng Hebrews 12, kung tayo po ay tunay na anak, dinidisiplina tayo. Itinutuwid tayo dahil mahal tayo. So that is a blessing. Pangalawa, for the purpose of perfection. Pinalalago pa, pinag-iinam. Anong ibig sabihin? Na tayo po'y pinadadaan sa mga challenges, bakit ang layunin po ay iangat pa? Eh, hindi ba blessing nga yun? So whether it is because of correction or for the purpose of perfection, parehas pagpapala yan. The process may not always be pleasant, but the result is always God-glorifying and spiritually beneficial. Hindi man palaging maginhawa, pero ito po'y magdadala ng kapurihan sa ating Diyos, pagpapalang espiritual para sa atin. At hindi lamang yon, Ang isang assurance pa rito, sabi nga sa 2 Corinthians chapter 1, yung mga tagumpay natin sa ating personal problems ay nagiging instrumento naman ng Diyos for us to be able to reach out to others and be a blessing to them. Di ba? He comforts us in our troubles so we can extend the same comfort to people who are going through the same challenges. Pagpapala pa rin, ano? Kaya kung iisipin po natin, mga kapatid, napakalaking bagay na bago tayo magreklamo, bago tayo magkaroon ng self-pity, bago tayo magduda sa kapangyarihan, pagmamahal at pagkilos ng Diyos, siguro ang mahalaga at magandang unang i-consider muna natin ay ito. What am I gaining through these trials that I am going through? Ano yung mga spiritual na pagpapala sa likod ng mga bagay na ito? And when you value spiritual things, kagaya po ni Apostol Pablo, sabi niya sa Philippians chapter 3, I once thought these things are valuable, but now I consider them rubbish. Yung dating akala kong mahalaga, ngayon basura na. Ang importante ngayon, lalo ko pang makilala si Kristo at lumago sa kanyang kalooban. So sana po ay naging pagpapala sa inyo ang episode na ito. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Nawa po ay tanggapin natin ang pagpapala ng Panginoon at nais ko pong iwanan ang hamon para sa bawat isa. Tandaan niyo po ito, ang namumuhay ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.